At ayun, masarap ang ating niluluto and over super duper soft na. And, and ready to serve na tayo dyan. Sarap ng ating chicken wings and eggs recipe na ito. Pwede na. Pwede na sa pwede. Muntik na yung baso. Mailipat natin dito. Para may takip. Ano ba? Ilang pirasong chicken wings. Meron pala itong mushroom. Mm-hmm. Kita niyo yung mushroom. Tikman mo nga. Super sarap. Ay, iba siya. Perfect. Perfect ang lasa. Yun na nga, mailipat natin dyan. Mm-hmm. Kita niyo ba ang perfectness ng ating niluluto dyan? Wow. Runtok maruntok pala. Thank you for joining. Sa isa na namang napaka delicious recipe na ating ginawa. Yan. Diba? Itlog, chicken wings, at mushroom. And yan na nga. Bye-bye. Thank you. God bless. And mabuhay. Salamat sa pagsabay na naman sa akin. Pinakuluan lang natin yan kasi kanina umalis tayo. So, ayan. Pagbalik natin, super lambot na. Mga kasama yung chicken wings natin. Isa na rito ay ang piniritong isda, ginisang talbos ng kamuti, at sabaw na masarap. Ayan, patikim nga ang sabaw natin. And ready na rin ang ating sabaw. Ito lang ang sabaw natin. Simplihan lang. Yan. Marami na rin naman tayong meat doon sa ating chicken wings. So, sabaw. Dalawa pa lang ating naluto. Chicken wings, eggs, and sabaw. Meron pa tayong isusunod. Talbos ng kamuti, huhugasan pa natin at pritong isda. Na isunod natin ay ang piniritong isda. Dalawang slice lang, tig isa sa amin. <laughs> Hindi ko kayo nasabay pero natapos ko nang igisa ang ating vegetables at ang ating piniritong isda ay perfectly na rin. Ayan. So ito na ang kabuuang pagkain nating pagsalusaluhan. Isda, dalawang slice, chicken, and eggs, sabaw, at talbos ng kamote. Thank you for joining. Masaganang pagkain na simpleng niluto. Bye and keep us all safe.